Kotolyo, klase kikakadlo ah.
Oo.
Bakit nalit ba ang tubig?
Ha?
O kaninong luti, ara, biniluluti.
Oo, yan sa magkakapatid mga Inoy.
Ay, anong pangalan ng luting yan?
Ay, sa magkakapatid yan ng Inoy, parte-parte magkakapatid.
O, alin ba yung, yan ba yung, ay, lakad tayo. Akala ko yan yun. Pinadevelop na, lupa-lupa, luti-luti. Magkano luti diyan?
Eh, sa mga yan magkakapatid.
Oo.
Parte-parte magkakapatid.
Saan ka ba natira?
Ha?
Saan ka natira?
Dito sa dati.
Sa dati bang?
<clears throat> May school.
Ah, sa school. Eh, kakadlo ka.
Ha?
Kakadlo ikaw.
Oo.
Aba. Yan, sipag mo rin. Ikaw may kasama doon.
Oo.
Marami nakadlo di yan, ano?
Ha?
Marami nakadlo.
Ah, madami.
Ah, may lusungan naman ng kabayo, wala.
Meron.
Yan, gana rin po kami ng dati, ano. Pag hindi kadlo, ay ano. Ah, pag hindi karga sa kabayo, pasaan.
Oo.
Makunat-kunat mamasaan, ano.
Ayaw. Madami nga kami din, mga...
Yan ang pagkagara ng ano ngayon dito, ay ano.
Oo, hindi nga natapos.
Ah, hindi, wala na ba nagkukontraktor diyan?
Ay, tagal na wala.
Ah.
Tagal na.
Oo.
Eh, di kung baka kung tuloy-tuloy, baka malapit sa bayan. Yung pera ng alagi ba?
Ha?
Wala ko yung alagi ba, matatapos agad. Dahil sa may kabilang luad ay sa may tower ay
Parang hindi rin ata pumayag na may lupa.
nagbabako na rin alagi ay. Ay, madali matatapos sa salubong. <laughs> Lubong na.
Ay, ibig sabihin, hindi ba pumayag ang may lupa doon?
Hindi na pumayag yung si ano, Tuwakon.
Oo. Ganda't makakalya na ng ganito, ano, yun nga lang nagiging kalaban ng nagkakalya, ano.
Oo. Hindi naman eh.
Na siyempre, kung luti nga naman nila walang matitira, ano baka?
<clears throat> Talaga may government, eh, talaga naman yun eh.
Ay, oo. Tuwing kailan ka nakadlo?
Yung makalawa.
Aba. Yan, sipag mo rin na yan, oh. Otoy. <laughs> Kakamay ka ba, Otoy? Dali, sakay na yung ating bike. <laughs> Oo, Otoy. Ay, sakay Otoy yung bike mo, dali. Nasi ko tuloy aking, oh, paparin na rin laang ay. Yan ba pasok na pakatigan ang sasakyan papagayon?
Oo.
Hanggang saan? Hanggang bahay na yun.
Oo, ang bahay na yun. At nung gawa ng bahay na yun ay nung kusina ay pasok yung ano ba, yung gate.
Ah, dinibilop na.
Oo. Oo.
Magaling din ano. Ay, pasok na doon ang elf sa loob.
Oo. Sabi pa.
Nalapad daw yung tingin din niya. At may tubigan din niya.
Oo.
Pinalapad na.
Iba magaling din ang dali, ano. Are po, tatabo.
Pasok ako sir. Ang dami oh.
Oo, pasarapan din.
Kan bawasan yan.
Diyan na po kami tatabo.
Ako na niyo.
Hindi, kakaon daw siya ng ano, tubig.
Hindi kami kakaon.
Oo.
Ikaw kakadlo.
Oo.
Kakaon ng tubig.
O, ako pababa muna, si Francis. Oh.
Ay, napakaganda riyan ka.
Aba, pagkadaan pala din ng cottage, ano?
Oo.
Aba, di na pala tayo magbablog. Sasamahan ko muna si Cotillo.
Oh. Hindi na padadaan.
Ay, saan ba ang baba mo? Hayda, baba.
Hindi na kanadaan na.
O, isang kadadala kung saan ba gusto dumaan ay. Pwede ka ba diyan?
Hindi.
Magkano ang bayad sa cottage din eh?
200 daw.
Aba, ay ano eh, sa barangay napasok ang ano?
Kay sa magkapatid.
Kanino?
Kapatid ni magkapatid ni Pugi.
Ay, sila nagpagawa ng cottage na yan.
Oo, sila naggawa. Kung kumana puno daw yan.
Ha?
Mahal na araw, puno daw yan. Eh,
Ay, pag Sabado at Linggo kaya, marami rin dito.
ha?
Marami rin.
Oo.
Aba, oh. Para kay inang kalikasan, basura mo'y huwag mong iwanan. Ay, tama nga naman. Oh. Si Kuya Tulio po, na ano, tatabo. Pagkadaming cottage, ano, kanya-kanya din ng bayad.
Oo.
200 isang ganda rin.
Oo.
Aba, ang ganda na pala dito, ano. Kanya-kanya ligo.
Oo.
Hala, kadlo na ikaw.
Ano, kung
Ay, kanina, iba pa yung nandun, iba pa.
diba?
Basta kanya-kanyang ano yan, kanya-kanyang gawa.
Sa magkapatid niya ni Pogi.
Pugi bang? Na po si Katulyo. Oh. Wow!
Ano?
Ah, maganda.
Kalaki maraming chicks dito, ano?
Kaunti na.
Di ba may lakad na?
Kaunti na.
Ano?
Hindi na mapagpapagbuhan. Saka
Ano pa sa pagkabuhay? Marami.
ay, pero ngayon, magalang pala.
Ang kasama ko, walang bilang.
Marami.
Sa umaga ko. Hindi, pag pala para sa bata, no?
Oo.
Maganda nito ay yun. Kung ano bang
Ba?
Yari na ba? Nakainom na rin.
Ha?
Ayos na rin.
Hindi pa ba?
Kaya mo na.
Madami pala dito na dayo, ano?
Oo.
Aba. Ay, napupuno din hanggang doon sa dulo doon.
Oo. Nung baguhan, puno daw yan.
Ha?
Kulang daw ang kanilang cottage. Yung Pasko pagkabuhay.
Ah, kanya-kanyang gawa. Ano, kanya-kanyang gawa? Kalasi rin ginagamit mo pa sa motor ng tubigan, ha?
Oo.
Aba, antik na antik na yan, oh.
Oo, napapano nga, oo.
Ha?
Alam ko kung hindi na natulos, kako yung aking alagaan ng paksihin.
Aba, ay antik na antik yan, ah.
Ayun.
Magaling ka talaga, aba. Pagkalamig ng tubig din, eh, aba.
Ah, malamig. <laughs>
Kahit El Nino ay walang, ano, walang hulaw, ano.
Ah, wala.
Magaling talaga.
Yung mga bantay bayan ng...
Ha?
Yung masipag ka manghingi.
Ay sa pasok ng katigan, meron.
Ay, doon no, mayroon. <clears throat> Oo, ewan kung <laughs> wala bang tao doon sa may sa outpost.
Katigan na, ano? Ha? Saan ba? Wala.
Wala. <laughs>
Uy, ganda ba dito? Sino ka dito ang nangingi?
Oo, ay di yung may cottage.
Oo.
Ay, kanino ba rin?
Pag may nakapisto na.
Kinapuge.
Ha?
Kinapuge.
Alin?
Pugi daw.
Si Puge. Tsaka si Ali, kilala mo yan.
Sino ba pugi?
Ay, oo ah. Ay, ari mga ari, hindi na kanila mukha.
Yun.
Oh.
Kanila sa magkapatid yan.
Ha?
Sa magkapatid.
Nino?
Ni Puge.
Kasi ang, ano yan?
Oo, sila nang gawa niyan. Kala ko nga sa barangay.
Akala ko sa barangay.
Doon sa magkapatid.
Kasi 200 na ilang piraso yung ganyan.
Ewan. Madami na. May sisasampo, may napadagdag na uli, oh.
Ay, ari. May, oy, nakita pa yung may lupa.
Oo, wala yung may
Oo.
Pagkalamig ng tubig, ay ano? Aba, El Nino ito mo.
Oo.
Sabog na sabog yan ng tubig ay.
Ang dali yun, sabi ko.
Away, saglit lang isang ano, isang container.
Hindi naman ako ano yan. Hindi na ako ng mga ako gano'n eh.
Saglit lang ay mapuno, ano.
Ay, lakas.
Pagkalakas ng tubig. Hoy, lalo nalakas para ano, para lalo lumaki ano, nung nag-El Nino. Aba, gana rin po may mga erehiyang bukal. Lalo lumalakas ay, oh, aba. Ibig ko sabihin lalo lumakas. Nung kailan lang ito lumakas? Nito lang.
Matagal na yan.
Oh.
Dati nakakahati pa.
Ba't lalong nalaki ano? Oh, puno na. Aba, puno nga ano. Pagkalamig pati. Saglit lang ay mapuno, ilang seconds lang kaya bago mapuno. Ay, di awas pa diyan, ano. Away. Ha?
Ba't doon?
Ilan ba ang kapisa mo sa bahay?
Yung bata ko, tsaka yung kanya kasama.
Oo.
Tatlo, dalawa, bali tatlo kami.
Oo, wala ka doon. Away, nabuga.
Diretso na ba kaya na, no?
Ako nililip ko.
Bata.
Kasama ba rin?
Hindi. Nakaway, nagbablog daw ay. Mamaya ako to, pupunta ako dyan.
Mababa ay.
Oh, taktak mo.
Marami dito kanina.
Ay, malaki.
Ano?
Ha?
No, garni no, kuya, no.
Oo.
Mga
Na?
Ah, asa mo po.
Hoy, kung ari pupunta sa Maynila, oh, malaki pa sa tubo ng truck, ano?
Ewan ko, hindi ko makakilala.
Oh, unlimited ang tubo.
Hindi ko makakilala.
Ano naman kanyang pangatlo antik na ay. Ano kuya ito,
Oo, ako na po sa ano, sa gulong.
Pangkabit pa na sa gulong ng motor. Oh, ayos na yan.
ibig ko sabihin eh, kung ano ganda naman dito.
Ano? Hindi man tayo ng
Ano mamanihala dito sa Pili?
Oo, at saka si, sino ang pangalan
Kapatid.
Ari po, din po tayo sa taas.
mo?
Si Ali.
<laughs>
Si Ali. Araw-araw. Ay, di sila lang narito.
Yan, ang linis po ng tubig. Yan, yung mga interesado pong magpiknik sa ilog. Oh. Ari po ay Barangay Banilad at Barangay Kanlurang Katigan. Dadaan po kayo ay sa ano? Sa Barangay Ilasan. Ayan, ang gara. Welcome daw po pala dito. Sabado at Linggo daw po dito. Marami. Oh. Kung gusto niyo po yung running water o may mga cottage. 100 to 2, ano daw po ang ano dyan, cottage. Ginawan talaga. Oh. Basta po yung pupuntalaan dito ay mahigpit na pinagbabawal yung pag-ano po ba? Pagkakalat ng basura. Yun. Yan, meron po naman sila mga ano dito. Oh. Bawat ilog po ng Tayabas. May mga ganyan po ano nakalagay. Oh. Patakarat. Yan, may mga cottage po. Oh. Ayos din na rin po yung pala yung mga cottage. Oh. Oh, ba, ayos na rin nga. Oh. 200 po ata yung ganito. Oh. 200. Tapos kung kayo po may sasakyan dyan, ang park na inyo sasakyan. Wala daw pong bayad ang parking. Free na. Oh, ang gara nga naman ng ano din eh. Punta tayo sa taas. Oh, yan. Ang ganda. Oh, yan po, ang banahaw. No parking ang nakalagay. Bawal.
Pagkagara nga naman. Yan, ang dami pong cottage, ano? Magkano po ang ano din eh? Magkano?
Dalang piso.
200. Ay, kanino pong pangalan ang babanggitin din eh pag pupunta dito iba?
Si Ali, Nestor.
Ali at Nestor. Oo. Ali daw po pala ang pangalan na hahanapin. Pwede naman ho siguro pumisto na. Yan oh, ganyan po kaganda oh. Oh, yan, ang gara. Biyaya po yan ng Banahaw. Yan lang po ang bundok Banahaw. Ali at Nestor. Nakakadlo na si Kuya ano, Kotulyo. Yan po, i-cottage lang ang babayaran kung kayo po'y taga rito. Alam ko wala po naniningil dyan. Pwede ho kayo maligo-ligo diyan ng libre. Oy! Libre dyan ang ligo, ano? Libre, ano? Libre ang ligo. Walang bayad, ano? Siya nga. Basta cottage lang ang babayaran.
Ha?
Ito lang ang babayaran.
Mga bisaan.
Mukhang libre po ang ligo diyan. Yan, libreng ligo ang po ari, oh. Yan, pag po kayo nagbabalak maligo. Lubluban, oh. Tapos ay doon daw po sa labas pala yung outpost. Meron daw po sa pasok lang. Yun lang, hindi po naman yung kalakihan, yung contribution lang, contribution. <laughs> Anong tawag dun? Yun nga, oh.